Sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At mamalayo kayo rito, siyempre, dito sa mga ka, mga politikong mga kawatan. At dito po sa mangilan-ngilan na bashers ko, ah, kasama na po kayo rito sa mga politikong mga kawatan, magkamatay na rin din kayong lahat. Ayan, at uh, ngayon po ay uh, tatalakayin natin yung uh, nangyaring uh, rally dyan sa EDSA. Aba, ay na kung saan ay uh, talaga namang uh, kwan talaga. Saan kayo nakakita ng congressman na nagrarally? <laughs> Ha? Y- yun lang tanong ko sa inyo. Ah, congressman nandyan sa kalsada nagrarally. Itong singiwi. <laughs> Sandali. <laughs> Sandali ha. <laughs> Uh, saan kayo nakakita? Teka. Komplituhin natin ang paraphernalia. Ha? <laughs> Teka, paano ba? Eh, tanggalin natin yata. Para maganda ang uh, maganda ang pa natin. Saan ba natin ilalagay yan? Ayan, para baka na mahulog. Ang ganyan eh. Oh, mayroon bang pagkakaiba dito? Ay. <laughs> Nagrarally sa EDSA ang putang ina. Ha? Ayan oh. Oh, ayan. Oh, sige. Magkakwan ba? Ha? Andyan yan oh. Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Bangag! Impeach Bangag! Ayan. <laughs> Tingnan niyo ang ulo niyan. Ha? Tapos, uh, kanyan. Tapos dito. Uh, ayan. Ayan. Ito yan. Ah, sabi niya, Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Ngiwi! Impeach Ngiwi! Ayan. <laughs> Yeah, ayan. Ay, bagay pala naman sa akin. <laughs> Ah, tingnan mo itong mga putang inang mga hayop na ito. Ah, pinapasweldo natin itong mga animal na ito, ha? Kaya talagang kamura-mura itong mga buwaka ng inanto eh. Pinapasweldo natin itong mga buwaka ng inang ito. Tapos ang ginagawa yan, magrarally sa EDSA. Okay lang sana kung maganda-ganda ang ang mukha. Ayan. Ay magsasalita, ngiwi! Ngiwi! <laughs> Ngayon pag tumawa, ngiwi kasi. Ah, uh, sabi niya, impeach Sara! Impeach Sara! Hmm. Impeach ngiwi! Impeach ngiwi! Impeach bangag! Impeach bangag! Ayan. So, ayan po. Yan po ang realidad dito sa ating bansa ngayon. Imagine niyo ah. Pinapasahod natin ng mga Pilipino, itong mga buwaka nito, magnanakaw pa, ah, wala pang ginawa kundi ang magrally sa EDSA. Huwag po kayong bibitaw ha, kasi mayroon po akong uh, uh, mayroon po akong tatalakay na talaga ng mga ah, talagang kahindik-hindik. Pero yung pong mga patay, bukas ko na po ah, itatapik yung mga patay kasi sa ngayon, yung iba naghihingalo na. O, hindi ba? Sabi kayo ng, sabi ng fake news sa akin eh. Mayroon ba naging fake news yung manika ako na tinutusok ng karayom sa dibdib? Kaya tuloy ang nagiging sakit cardiac arrest. Oh, ayan. Either cardiac arrest or either lumulobo ang bayag. Ayan. So ngayon, napatunayan yung kaya fake news ko. Ah? May namatay na naman na congressman. Diba? Alamin nyo. Para hindi kayo nagiging tanga. Lalo na yung nagsasabi lagi ng fake news sa akin. Magsasabi ba ako rito kung hindi ko uh, kayang panindigan yung sinasabi ko? Ito sinasabi ko bukas, ito baka malamang ito bukas, yan ang itatapik ko mga dalawa o tatlo yung mamamatay bukas kasi kayo naghihingalo na. O, obra ba sila sa karayom? Tutusukin mo sa dibdib. Cardiac arrest lagi ang uh, abutin yan. Oh. Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Sara! Impeach Bangag! Impeach Bangag! Impeach Ngiwi! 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 Ah, di ba? O, tingnan mo to. Buwak ka ng inang to. Ah, meron bang pagkakaiba yung buhok niya sa kitang buhok ko? Ayan. Ah. Ayan. Tingnan mo yan, nakatanga, parang gago. Oh. Tayo ang gagawin, magrarally, magrarally lang sa EDSA tong hayop na to. Bullshit na to. Ay, nako. Tanginang to. Ha? Nako. Anyway, sige po, tatanggalin na natin to si Ngiwi. Ha? Ito yung mga kwan. Ito mo yung mga demonyo na walang ginawa kundi ang magpahirap sa bayan. Pinapasweldo natin itong mga animal na ito, pero ang ginagawa magrally sa EDSA. Pero sige, tanggalin na natin itong ngiwi na ito. Nakaka, nakakarimarim tingnan. Okay.
Dahil po dyan sa rally sa EDSA, ay ito po yung nakakagimbal na nangyari dyan sa EDSA. Kung inyo pong natatandaan, noong mga, yung mga speech ni President Duterte dati, na itong si uh, Trillanes ay nag-iisa na lang ang bayag. Ayan. Sinabi yan ni President Duterte. Ngayon, grabe talagang ang karma talaga ay uh, hindi humihiwalay dito sa mga demonyong mga tao. Oh, ang nangyari dyan, kahapon sa EDSA yung uh, rally ni Trillanes, nasagi ng truck yung poste ng Meralco. Nung masagi ng truck, natumba yung poste ng Meralco, yung dulo ng poste ng Meralco tumama sa bayag ni Trillanes. Anong nangyari? Basag yung nag-iisang bayag ni Trillanes. So, ibig sabihin, zero bayag na ito si Trillanes. Kawawang tao naman to. Sa dinabid-dami ng dapat tamaan ng dulo ng poste ng Meralco yung pambayag niya. Ay di ngayon tuloy. Ha? Basag. Wala na. Wala nang bayag itong si Trillanes. Kasi sabi ng uh, President Duterte, nag-iisa na lang daw yung bayag niyan eh. Oo. Tapos ngayon, nasa tumbahan pa ng poste ng Meralco. Ayun. Wala na. Wala na. Nag-iisa. Na zero na. <laughs> Kawawang Trillanes. Putang ina ng buhay ito. Kung ako sa iyo, magpakamatay ka na lang para bukas mayroon akong maibabalita rito na ikaw ay tigi na. Pero hindi na kailangan eh. Basta dalawa or tatlong mga politiko ito na ibabalita ko bukas. Tandaan niyo yan. Kasi ngayon dapat may ibabalita ako pero hindi pa hindi pa na uh, hindi pa talaga totally kwan kasi may madalang pa yung pag <gasps> gumaganyan pa sa buhay pa. Pero yung isa, patay na yon. Di ba? Cardiac arrest nga eh. Oh, tapos sasabihin niyo, fake news ako. Ayan. Ang katibayan. Sasabihin ko paborito ang pangalan. Ay, hindi na. Alamin nyo, nandiyan kabi-kabila yan dyan. Sa mga C N N na yan, mga kwan na yan, mga kabi-kabila, natigi na yan. Yan, isa rin yung kwan na yan, isa rin yung uh, congressman na yan, isa rin kawatan yan. Yan, natigi na yan. Oh, fake news ako. Kaya humanda kayo mga bashers ko. Ah, sige lang, magbash lang kayo na magbash. Ah, tinatamad lang kasi ako magtusok ng magtusok sa inyo eh. Mayroon akong tutusukin dyan, kaya lang tinatamad ako. Ah, pero wala akong tinusok dito na hindi, hindi mamatay. Sinabi ko naman sa inyo, yung mga dating tinusok ko, patay na. Kaya lahat na ibabalita ko rito sa channel ko, puro patay. Ha?
Kagaya nito si Trillanes, baka bukas ito dahil sa uh, hindi niya matanggap na wala na siyang bayag, ay baka magpakamatay yan, ay bukas ibabalita na rin natin yan, patay na. Oh, yan ang abangan ninyo. Huwag kayong salita ng salita ng fake news. Wala tayong gagawin fake news dito. Lahat ng, lahat ng ibabalita natin ditong patay, talagang patay. Kung hindi pa man, ay na-advance lang natin, mamamatay pa lang. <laughs> Ay. Ah, di po ba? Ganun lamang po yan. At uh, wala na. Ang gagawin na lang talaga natin dito, wala na eh. Wala na akong maisip gawin dito eh, sa mga hayop na ito. Sa halip na magalit, eh, ako naman ang napuperwisyo pag nagagalit ako, ay di bang insulto na lang tayo at pang-asar na lang tayo rito. Kaya puro patay na lang ang ibabalita natin. Ah? Ito. Ito ang pakinggan nyo mabuti. Ah? Ito ang napaka-importante. Bagamat ito ay sariling opinion ko, sariling pakiramdam ko, sariling nakikinikinita ko. Ayan. Seryosong usapan. Hindi ba't nakita nyo dyan sa rally na impeach Sara daw? Tapos mayroon sa kabilang sa kabilang banda, mayroon isang grupo na uh, sing, sisingilin din daw si Marcos. Ayan. So dalo, yung kanilang placard, dalawang uh, dalawa sa kulungan, nakakulong ito si Marcos at saka si Sara. Di ba? Ito na. Makinig kayo mabuti at ito ay pwedeng mangyari. Kasi naglalabasan na po yung nagkukunwaring lumalaban kay Marcos. Pero hindi pala. Ayan, yan na, na, na papanood nyo naman dyan sa ibang mga vlog niyan. At uh, bistado na ito palang mayroon isa dyan na nagkukunwaring lumalaban kay Marcos, yung pala ay nagpo-promote pala dyan kay Tambaloslos yan. Ito ang siste. Sabi ko, sariling opinion ko. Sariling uh, uh, haka-haka ko. Okay. Ini-impeach siya Sara, impeach Sara. Tapos maging ito si uh, si uh, Bangag. Uh, ngayon, siyempre hindi nila ma-impeach si, si Bangag dahil ang mag-take over niyan, pag na-impeach nila si Bangag, ang mag-take over niyan ay si Sara. Okay, maliwanag yan. So ngayon, ang gagawin nila, uunahin nilang i- i- uh, i-impeach si Sara. Isusunod nila itong si Bangag.
Luto na yan. So, sino ang magiging presidente pag na-impeach si Kwan? Si, uh, si Sara. Ay, si Bangag. Aba, ay siyempre yung pinsan niya. At yan ay pinag-usapan na. Pagtungtong ng kanyang malapit-lapit na, uh, mga isang taon pa, pagtungtong niyan, yan na ang pwede mangyari. Okay? O, kaya wala na talaga. Gagawin at gagawin lahat ni ni uh, Tambaloslos ang uh, pwede niyang gawin. At uh, yan naman ay kanyan. Pinag-usapan na yan. Talagang planado na yan. At uh, yan ang mangyayari yan. So wala na. Kaya yan ang uh, abangan natin mga kaibigan. At yan ang pakiramdaman natin. Pero, kung yun, kung yun ang plano, kaya nga, ang gagawin ko naman dito, kasi, either kasi yan, ah, depende yan kung ano napag-usapan na, Senate President ba yan, or uh, yan, si Speaker of the House, ay madali naman bayaran itong si Kwan eh. Eh, itong si Makata eh. Ah, di ba? Binayaran lang ng five billion niya sa Senado, pumayag na. Di ba? So, talagang nandyan talaga yan ito si Kwan na ito, si Tambaloslos na ito. Talagang yan. Ngayon, ang gagawin ko naman dito ngayon, at abangan nyo, ngayon pa lang ay, ha, ah, pa, pamamadaliin ko na kasi ininjeksyonan ko na yung kanya na eh. Tinusok ko na ang bayag niyan. Ibig sabihin, unti-unti lang yan lumulubo ang bayag niyan. So, nakaporm, nakapormat yan sa ah, seven months yung paglobo ng bayag niyan. Ngayon, mama, mamadaliin natin na tusukin ang tusukin para madaling uh, lumubo yan para sasabog na. O, ngayon, pag sumabog yan, ay sino? Ay di ito na si Makata. O, ay dito tusukin natin ang dibdib niyan, ay cardiac arrest ang abutin niyan. O, sino pa? Ay, yan lang naman mga ambisyoso. Ganyan ang, ganyan ang plano. Maniwala kayo sa akin. Kaya tingnan nyo yan. Abistado ni Sass Rogando Sasot itong si Cielo Magno. Na akala mo at talagang bumabatikos. Yun pala naman, ang putang ina, ay talagang nandyan pa yan. Oh. Cielo Magno at saka yung isa, sino pa yung isang Magno? Nabayaran din ni Tambaloslos, yung uh, taga da, Dipolog ba yan? Butuan? Sino isang Magno na yon? May Magno pa eh. Yung uh, isa rin Burikat. Oh, see? Yan ang abangan ninyo. Kung itong uh, hula kong ito, hindi hula ito, pakiramdam na pwedeng yun ang mangyari.
Mga isa, isang taon pa yan, halimbawa, kanyan, ah, siyempre, alangan naman, hindi na mag-aantay ng kanyan yung uh, pag-eleksyon, hindi na. Gagawa na nga ng paraan niya na kunwari, i-impeach na nga itong si Kwan eh. Itong si, ito nga yung ginagawa nilang uh, maingay na impeach-impeach na yan. Hindi pa yan, preparasyon lang yan. Para halimbawa kung uh, isang taon na lang or dalawang taon pa itong si Bangag, doon nila talaga ipopost yung pag-impeach dito kay Sara. At dyan mismo, kay Bangag mismo. Ta para ito ang papapil itong si Tambaloslos. Pero hindi ko papayagan yan. Palulubuhin ko ang bayag dito. At uh, tingnan ko lang kung, uh, sige nga, magpresidente, magpresidente ba yan na puro na lang bayag? Oh, adi, di ano anong uh, pwede natin uh, itawag dyan? Mabuhay ang presidenteng uh, bayag! <laughs> Ganun ba ang eh, ikuka natin? Ha? Iyon ang isasagawa natin? Pag halimbawa ito si Tambaloslos na. Uh, tapos mamimigay ngayon ng uh, sabihin na, bigyan ng five thousand yan. Yung pala, limandaan lang pala. Tapos sasabihin ng mga tao, mabuhay ang presidenteng bayag! <laughs> Po, gagawin natin puro bayag lahat yan. Ah, tapos yung mukha, gagawin natin ganito. Ah? Oh, yan. Mabuhay ang presidenteng buhaya! Ayan. Impeach Bangag! Oh, ayan. Yan yan. Paano hindi naging bangag yan? Ingiwi na nga. Kitang-kita na sa manifestation ng bunganga niya eh. Oh, di ba? Ayan. Oh, yan nandyan yan sa Channel seven kagabi. Na. Oh, tingnan mo naman ang tingnan mo ng buhok yan. Oh. Mayroon bang pagkakaiba? Yung buhok niya at saka itong buhok ko. Oh, see? Tingnan nyo. Yan ang congressman na ah, magrarally lang pala. Palibasa nga, walang alam tong putang inang yan. Nag-congressman, congressman pa. Ewan ko, ba't ibinuto ninyo hayop na yan? Magrarally lang pala ang putang ina. Oh, tingnan nyo. Oh, ayan oh. Ayan. Oh, see? Tapos ito yung kwan oh.
Yan naman yung pare na fifteen years nag-addict. Ha? Yan yung pare. Siya mismo ang nagsabi yan. fifteen years nag-addict. Oh. At yan din yung nagsa-, nagtanong doon sa babae na kasunod ko nung binibigyan niya ng ostya, na bakit daw ang puti-puti ng dibdib nung ah, babae na kasunod ko. Ano sinagot siya ng, kasi father, hindi naiinitan kaya maputi. Kalokohan na niya! Bakit itong bayag ko hindi naiinitan ang itim? <laughs> Yan, yan, yan pare na yan. Ha? Ah. Oh, ito pa yung uh, isa pang pare na mukhang Hawaiian frog. Ayan, oh. Ito. Yung mga yan, oh, tapos nga pagka mayroong parte-parte, ah, nilalagay niya rito sa ah, dito sa tiyan niya. May bulsa yan eh. Oh, ayan, oh. May bulsa. Kasi binubulsa niya yung mga sugpo na mga handa. Ayan yan. Ah, sino pa? Oh, ito, ito, tingnan mo. Oh, ito, ito si Ngiwi, oh. Na, nagdadasal si Ngiwi. Oh, ayan, oh, tingnan nyo. Tingnan nyo ito at saka itong uh, itong uh, attire ko, itong buhok ko. Oh, yan. See? Ngiwi! Nagdadasal pa ang mga putang ina. Ay, mga demonyo lang din ang uh, dinadasal ito. Ito pa si Saba. Oh, isa pa ito. Ah, isa pa ito na parang uh, parang kwan. Ano to yung uh, tawag doon? Yung turtle, ano sa Tagalog yung tur- turtle? Ah, ano ba yun? Ano sa Tagalog yung turtle? Pagong! Ah, ito, tingnan mo, itsura nito, pare na parang mukhang pagong. Ayan. Ayan, oh. Ha, ano? Mali ako? Fake news ba ako kung sabihin ko mukhang pagong yan? Ay, nako. Tingnan nyo, maliwanag yan na mukhang pagong. Ha? No, wala na. Sige. <laughs> Tingnan nyo. Mga gago. Tingnan mga putang inang yan. Ha? Yan ang mga pahirap sa bayan itong mga hayop na to. Kala nyo? Oh. Ang gagaling magsalita, hoy, laging may katapat kayo, tatapatan ko kayo ng tatapatan mga buwaka ng ina nyo. Ha? Kayo lang ba marunong magsalita? Abay, marunong din ako. Sabi ko nga sa inyo, kung kayo ang gago, mas gago ako. Kung kayo ay criminal, mas criminal ako. Tandaan ninyo yan.
Ang galing-galing nyo mag, uh, kung ano-anong uh, panira kay V P Sara. one hundred twenty-five million lang. Kumpara dito sa trilyon ni Bangag. Sige daw. Alam nyo, mga putang ina nyo. Sige. Wala na tayong, wala tayong kakampihan dito. Ang kinakampihan po natin dito kung ano yung tama. Ngayon, kung yun lang, yun lang ang issue ng one hundred twenty-five million na uh, confidential fund, ay yung uh, ilang trilyon itong confidential fund ni uh, Bangag. Sige nga, bakit hindi nyo inusig yan? Ngayon, para, pa, para patas ang laban at para hindi hindi mapunta doon sa aking uh, sa aking iniisip na gano'n ang strategy ninyo, bakit hindi na lang kayo magpatawag ng snap election? Snap election ang kailangan. Hindi yung magbatuhan kayo, sasabihin nyo, impeach Sara. Hoy, hindi kami papayag na ma-impeach si Sara kung hindi rin ma-impeach itong si Bangag. Yan, tandaan ninyo. O, di parehas sila. Parehas sila, magagawa na lang ng snap election na lang. Or either sila ngayon na maglaban. Sige nga. Parehas sila, paglalabanan nila parehang presidente. Sige nga, maglaban silang dalawa. Tingnan nga natin. Pag hindi uh, inginudngod ni Sara Duterte yung uh, mukha niyan sa kanyang ibak. Ay nako. Baka mamaya eh, bagay mabait ito si Sara, hindi gagawin ni Sara yun na ingudngod yan sa sarili na ibak. Baka ingudngod yan ni Sara doon sa shabu. Oh. Mabait yan si Sara eh. Ganun na lang gawin nyo. Parehas kayo maglaban ngayon. For, for president, wala nang vice-vice. Kayong dalawa maglaban nga, sige, aber. Oh. So, wala kayo. Kasi ang sinusulong talaga niyo itong si Tambaloslos na penguin. Itong Tambaloslos na buaya. Yan ang sinusulong nyo. Kaya lahat ng pira ng bayan, iwinawaldas ninyo para lang uh, makakuha ng boto itong si Tambaloslos ninyo. Yan ang totoo dyan. Inuubos ninyo pero napakarami nating mga Pilipino ang gutom. Sinabi din yan sa Channel seven na eighty percent ng mga Pilipino gutom. See? Kaya wala. Saan pupulutin ito mga kababayan ko kung ganyan, ganyan, ganyan? Talagang uh, wala na. Kademonyuhan na ang uh, nandiyan sa utak ninyo.
Kung ano-ano na, basta, basta ang mahalaga sa inyo, yung sarili niyong kapakanan, tanggapin mo tambaloslos na hindi ka po pwede. Anong gagawin mo kung ikaw na ang presidente? Ah! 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 Gaganyan-ganyan ka, ganon? O di kaya, kung halimbawa, ikaw na ang presidente halimbawa, aba ay, uh, ewan ko kung kaya mong uh, humarap sa mga tao. Mag-press conference ka halimbawa, o di kaya pupunta ka abroad, doon sa mga kung ano-ano mga kaikikan na dinadaluhan ng presidente. Tapos yung bayag mo, mas malaki pa sa katawan mo. Ay ano na ngayon? Tapos yung bayag mo, inuupuan mo na lang. Ay putang ina, hiya. Nakakahiya kaming mga Pilipino, may presidente kaming bayag. Oh, di ba? Huwag mong gagawin yan. Ikaw ang nagre-represent ng, uh, ng mga Pilipino. Papaano mo ngayon i-represent ang mga Pilipino kung ganyan kalaki ang bayag mo at inuupuan mo? Sige daw, adi pinagtawanan ka ng mga iba't ibang mga lahi sa iba't ibang bansa. Ang sasabihin na lang, mga Pilipino, mga malalaki ang bayag. Samantalang ikaw lang naman ang uh, lumubo ang bayag. Hindi kami makakapayag. Nalalaitin tayo ng buong mundo dahil lang sa bayag mo. Hindi, no way. No, hindi ako papayag. Tapos, uh, mag-i-impeach ka, mag, uh, mag, mag-i-speech ka sa inaugurasyon halimbawa, ano sasabihin mo? Ha? Ano yan? Tat tatakpan ng kwan ng uh, malaking uh, plywood dito sa harapan mo, mukha na lang ipapakita para hindi makita yung bayag mo. Ganon. Hindi pa pwede yun. Maraming plywood ang uh, bibilhin sa hardware bago matakpan yung bayag mo. Kasi, unang-una, baka nga mukha mo, matakpan na ng bayag mo. So, yan ang sasabihin nila. Tapos magsisigawan kayo yung mga yung mga supporter, yung mga supporters ng mga kwan, mga bayag din. Mabuhay ang presidenteng bayag! Mabuhay ang nawala ng presidenteng bangag! Mga matay na lang kayong lahat. Buwisit kayo sa buhay ng Pilipino. Mga yawa kayo.